Kamusta na ang inyong lagay? Inyong mga sugat? Magaling na ba?
Ah, Kaita, medyo maigi-igi na. Napakagaling mo palang gumumot, no?
Oo nga.
Eh, antibiotic yung laway ko eh.
Ah, kulay pula pa yung laway mo, no? Ang galing. Kung hindi mo siguro kami nilagyan, baka hanggang ngayon nagpapagaling pa rin kami ng ano, no? Matagal.
Tama.
Naghilom na eh.
Tama.
Pagmasdan nyo lang, baka mga 3 araw may bulok na yung sugat dahil sa laway ko.
Hindi naman siguro. Pero may iba tayo. Kasi plano kong bumaba na lang muna ng Kapatagan. Malapit na kasi ang pasukan. Pag-aralin muna natin yung mga anak natin, kaayon.
Oo nga.
Ikaw, Kaita, gusto mo ba sumama sa amin?
Eh, wala akong matitiran roon.
Sa amin ka tumira. Kami na bahala sa'yo. Total, niligtas mo naman yung buhay namin.
Oo nga.
Eh, sige.
Tsaka ano, isa pa. Brigada Eskwela na. Buti pa sumama ka sa amin, ha. Para makita mo yung mga anak namin, papakilala ka namin sa aming mga anak.
Tama.
Ha? Para makita mo kung paano sumayaw sa school ang aming mga anak.
Para makita ko yung patag kung anong tsura nun, ano eh.
Oo, huwag ka mag-alala. Bibili kita ng lollipop. Alam mo ba yon?
Ano ba yung lollipop na yun?
Sampalok yon. Tinutusok ng stick.
Ah, ganun.
Oo. Sige, basta pagdating natin ng patag, patitikim ko sa'yo. Okay, tayo na.
Ay.
Bumaba na tayo, gumayak na tayo.
Oo nga.
Unti-unti tayong ano.
Commander Balong.
Oh.
Oh.
Ayaw ko ng lollipop.
Gusto mo.
Gusto ko yung halo-halo.
Oh, masarap pa yun.
Yung lalalim ay nasarap.
Ay, sarap yun. Ay, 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 yay! Yeah, Phil! Laro tayo, laro! Laro tayo, bato, bato, pick! Bato, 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 pick! Talo ka! Hello class, good morning.
Good morning, sir.
Okay ba kayo dyan?
Opo.
Ha?
Lollipop?
Oh, meron to.
Lollipop, sir.
To. Hi, class.
Hi.
Oh, okay ba kayo for today?
Opo.
Ha? Oh, sige, ha? Ang pag-aaralan natin ngayon ay PE. Masaya ba kayo? Masaya? Masaya kayo? Masaya? Okay. Oh, sige, ha? Gagawin natin, yung sipon mo, punasan mo. Yan. Ang gagawin natin, tumayo kayo. Tayo, tayo. To, boys, ready na kayo?
Opo.
Teka, alisin muna natin to ha, para makasayaw tayo ng mabuti. Okay? Okay? Okay, mga boys. Yan, ha? Okay. Oh, ready ha? Ang kakantahin natin, una, mangga, mangga, saging, saging, papaya, papaya. <laughs> Ang ganda, di ba?
Ganda. Opo, opo.
Pagsama-samahin, paghalo-haluin, fruit salad, fruit salad. Oh, alam nyo ha? Madali lang yun, no? Oh, sige, sige, game, game. Ulit, ulit, ulit.
Practice, practice.
Ah, one.
Bayabas.
<laughs> Huwag mo nang pakialaman yan, iho. Oh. Okay, game. <laughs> Mga pilyo kayo, mga estudyante kayo. Mga pilyo, mga pilyo, mga pilyo, lalo na ikaw. Pilyo ka. <laughs> Game, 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 game. Okay ba? Ready? 1, 2, 3. Saging, saging. With feelings. Ulit, ulit. 1, 2, 3. Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya. <laughs> Pagsama-samahin, paghalo-haluin, fruit salad, fruit salad. Isa pa, saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya. Pagsama-samahin, paghalo-haluin, fruit salad, <laughs> fruit salad. Very good, Apir! Oh. <laughs> Ang gagaling nyo mga kids. Ang galing nyo. Dahil dyan, bibigyan ko kayo ng star. <laughs>